Ako po ay nagpapasalamat ng marami sa ating butihing Governor Daniel Fernando at Vice Governor Alex Castro. Napakalaking tulong po sa amin ito para po sa katulad ko pong mamamayan ng Barangay Calizon.
Malaki pong tulong na po ito sa aming pamilya, lalo na po sa panahon ngayon na mahirap kitain ng pera, mahirap maghanap buhay.
Siya po ang aming naging gabay sa aming buhay dito kapag merong mga baha at mga unos. Maraming maraming salamat sa iyo, Gob. Idol kita!
Maraming salamat kay Governor at Vice Governor. Isa ng malaking biyaya para sa akin na makatanggap.
Ayaw natin maranasan to na taon-taon ganito na lang. Kaya ho, si Governor Daniel at ang inyong lingkod at ang mga sangguniang panlalawigan at ang ating pong DENR at ang DPWH nagsanib puwersa para maisagawa ang proyektong ito. Dumating na po yung Draga. 3 taon mag-iikot sa buong Bulacan, mga main rivers natin, araw-araw walang gagawin to, maghuhukay ng maghuhukay ng mga ilog po natin para lumalim.
Alam ko naman, naghihintay ng lahat ng solusyon. Mega With pumping station, dredging, dumating na po yung dada. Anytime po ay iumpisa na yung ating main river. Upstream, additional water reservoir. Ano yung water reservoir? Additional dam. Kaya po tayo magdadamdam para sapuin yung mga tubig sa taas. Pagka nagawa na yung mga dam, so sasapo na yun, hindi na babagsak yun sa Angat, Ibong, and then Bustos. At the same time, yung tubig na taas, magagamit ng ating mga farmers.
Pero ito po yung ipapakiusap ko sa inyo. Kasi kahit ano pong solusyon ang gawin namin, hindi po ito magagawa kung tapon lang tayo ng tapon ng basura kung saan-saan. Yung mga basura po, sunugin natin.
Let us continue praying, ha? Kasi hindi pa tapos ang ating mga tag-ulan sapagkat hindi pa dumarating yung La Nina. 15 bagyo pa ang hinihintay natin. Pagdasal natin, oh, tulong-tulong tayo, kapit-kapit, walang bibitaw sa Panginoon.